Yan.
Ganda na ng biyahe.
Ah, shifting ah, shifting cable bushing natanggal. <laughs> Buti na kumapit na, no.
Mhm.
Yan, tumirik. Ito pang, pang nakalaking tulong sa mo kinuha to.
Wala, meron ako dyan clip eh.
Ah, mayroon.
Oo.
<laughs> Nainom din may may na may natatago ka pang <laughs> pantali, no.
Paper clip. Oo, paper clip yan eh.
Yan, ito fabricate natin ginamit. May fabricate tayo. Uh, shifting ah, bushing. Yan. Na, natanggal. Na, naiwan pa yung ka, ano niya, yung kalahati. Oh, naiwan. Matic, sa mga matic lang ito may ganito. Yung iba selector cable, ano, bushing sa harap. Ito nasa labas, ah, sa loob. Yan, ayaw makam eh, buti buti sa neutral mo na kabit.
Kaya nga sa neutral siya naiwan.
Nahulog. Buti sa neutral.
Kaya naitulak na gilid.
Kung hindi, di mo maitulak. Yan, fabricate po yung ginamit natin. Ito po yung ginagamit natin, fabricate para matibay. Marami kong ginawang ganito sa shifting cable bushing mangmatic. Oh. Yeah. Ay, mahirap pag isang one hands. Hmm. Mahirap pag one hands ah. Yan, kabilaan ka lang. Oh, yan oh. Kabilaan na siya oh. Yan oh. May hams na sa saka may tusok yan. Hmm. Kasi wala tang lock talaga, kaya masikip, dapat masikip siya. Kaya ito ginagamit ko para sa nga bushing ng shifting cable ng matic. Yan. Ay, malaking tulong talaga to. Okay, testingin mo. Okay, testingin. Okay. Lipat. Okay. Uh.
Kailangan talaga siya masikip, no?
Oh, kailangan masikip talaga siya. Kasi pag hindi masikip, double check natin. Wala na, di na kayang tanggalin, oh. Kahit anong yugyug, oh. Di na kayang tanggalin. Okay na yan.